Magandang araw mga boss, uh, balik po tayo sa ating channel mga boss. Uh, ngayong araw mga boss ay panibagong project po tayo. Ito, L three hundred F B. Ang gagawin natin dito mga boss ay ano, uh, matting sa likuran. Floor matting po, yung ano niya, yung uh, protection po sa ano, sa ating paa mga boss. Ito po, gagawin natin kasi yung ano niya, luma niya. Sirang-sira na mga boss, kaya papalitan natin ng ano, yung yung dati niya mga boss, yung ano, yung design niya ay ano, ah, uh, polka dot. Ngayon mga boss, yung ilalagay natin yung ano, yung ah uh, uh, steel matting na ano, design, uh, kalmot-kalmot na matting, rubber matting mga boss. So sige mga boss, gagawin na natin mga boss. So ayun mga boss, yung ano niya, yung ano niya, flooring niya. Ito yung dati niya, oh, sira-sira na mga boss. Mamaya ilatag natin. Ayun. Grabe, na ano, tumagos na yung ano. Pero ang ganda ng ano niya, flooring mga boss, walang ano, walang gasgas. Hindi po siya kagaya ng walang matting na ano, na pag walang matting po yan, yung pintura niyan sigurado wala na. Tumagos lang po yung ano niya, yung mga buhangin na yan, kasi yung floor matting niya na dati, butas na po kaya tumagos. Pero kita nyo naman mga boss, walang gasgas. Talagang protektado po yung ano niya, yung flooring niya mga boss. Dahil po sa protection ng ano, ng ano natin, matting. Yan po ang ano, yan po ang kagandahan ng may ano mga boss, may sapin siya, may flooring siya. So yan mga boss yan. Ang gagawin natin diyan mga boss ay ilalagyan po natin ulit. So itong luma niya, ipakita ko sa inyo mga boss, ilatag natin. Ah, para ano, makita nyo.
So ayan mga boss, yung ano niya, yung dati niya. Tayo rin yung gumawa niya mga boss. Ah, yung design niya mga boss, yan. Polka dot, bilog-bilog. Yung ipapalit natin kasi wala na pong stock ng ganito. Ito po. Yan. Kalmot-kalmot or steel matting. Yan. Parang ano niya, ano niya. Yan. Ito, parehas yan sila mga boss. May backing din to. Yan, yung luma. Parehas lang yan sila. Ang iba lang, ito ang design niya is ano lang, steel matting. Yung parang kalmot-kalmot. Tapos ito, ano siya, uh, bilog. Kita nyo naman mga boss, oh. Kaya may buhangin siya. Kasi ano na, sira-sira na, almost two thousand seventeen ko pa to ginawa. So ngayon twenty twenty-four na mga boss. seven years na. Ganon kaano yung ano niya. Ganon. Itong gagawin natin. Yan. Sa isang ano po to, church. Yan mga boss ang gagawin natin ngayong araw. Actually yung gagawin natin dyan mga boss ay yung upuan sa likod, upuan sa harap. Pero inisa-isa ko mga boss dahil hindi po kasi sa video natin. Sana ma-vlog ko pa yung iba, yung sa likod tsaka yung sa... Tapos yung ceiling pa pa niya pala mga boss ito. Gagawin din natin niya mamaya. Yan. Tapos itong upuan, gagawin din natin yan. Tapos yung sa likod, yung mahaba na upuan. Pero ito lang muna ang main focus ko mga boss sa inyo. Ituturo ko sa inyo mga boss kung paano natin gawin yan. Yan. Tsaka ang kahalagahan na rin nito mga boss ng ano, ng matting. Dahil kahit sa paglipas ng panahon mga boss, kita nyo naman yung ano niya, seven years na. Kita nyo yung flooring niya, talagang ano na, uh, wala pang ka, ano, gas gas gas. Pumasok lang yung mga buhangin dahil sa yan, sobrang daming lalaki ng butas. Dahil sa kaapak-apak na rin. Kita nyo yung sa tago, yung sa ilalim ng upuan, kita nyo. Yan. Hindi pa siya ano, hindi po siya sira, hindi kasi siya expose. Pero yung sa gitna mga boss, kita nyo naman sa kakaakyat baba. Pero pag wala na yan, pag wala po yan, hindi na tayo, hindi po tayo nagmating. Siguro yung ano niya, yung flooring niya, kung hindi gas-gas, may ano na rin, may sira na rin. Kasi sa kakaakyat baba, yan po yung kagandahan ng matting. Yan pong ano, yun po ang silbi ng matting natin mga boss. So ayan mga boss, ulitin yung bago nating ilalagay. So ayan. So sige mga boss, ano lang tayo. Uh, itabas ko yung ano, for matting, uh, iligpit na natin yan. Tabas natin yung ano, yung bago. Tapos pakita ko sa inyo mga boss kung paano natin gagawin. Uh, ituturo ko na rin sa inyo mga boss kung paano natin gagawin. Uh, kung paano natin tabasin.
So ayan mga boss ah, nailatag na natin. Ang width ng ano na yan, yung steel matting na yan mga boss, ang width niya yan ay seventy-two. sixty-six lang yung ano niya, lapad ng L three. Pero hindi ko na pinutula, hindi ko na binawasan yung ano niya, width niya, yung lapad niya para uh, yun nga sa ulitin. Lahat ng ano mga boss, lahat ng sa upholstery, di baling sumubra, wag lang kumulang. Yun talaga ang pinaka-technique. Tapos tinupi ko yung uh, gilid-gilid para maganyan yung ano, yung forma, para kasi babangga po tayo dito mga boss. Yan, babangga tayo dyan. Ay, ganyan yung technique. Gupitin na lang natin dyan mamaya. Sige mamaya mga boss, ipakita ko sa inyo kung paano natin itabas. Pero sa unang uh, step, yung ano, yung matting, wag nyo na pong bawasan yung lapad. Para hindi, yung haba lang po yung ano nyo, galawin nyo. Pakita ko sa inyo mga boss yung ano, pagtabas, kung paano technique. Pero yung paglatag, ganyan na ganyan mga boss. So sige mga boss. So ito mga boss, ah, ituturo ko sa inyo yung pagkat. Diba ito mga boss, ito ay tambol niya. Ito po yung sa gulong. So dapat ang cut niyan mga boss, ganyan. Guguhit po tayo ng ganyan mga boss. Yan. Tapos dito rin sa kabila, makikita sa camera. Yan. Diretso po yan. Diretso po yan. Kasi yan ang kakatingin natin. Wag po tayo mag-cutting dito mga boss. Wag po tayo mag-cutting dito. Hindi po yan pwede kasi pag na ano, pag nagkamali tayo, mabibitin dito. So ang cutting natin mga boss, mag-allowance tayo ng three inches or two inches. Ganun mga boss ang cutting natin. Ayan. Ganyan po yung tamang pag ano. Ano natin sa kanto masyado. Yan. Yan. Ganyan mga boss, sana makita sa camera. Ah. Yun, ganun. Tama yung mga boss. Oh. Yan. At least, dito, may kakating natin. Kasi pag tinabas natin to dito mga boss, oh, pag tinabas natin to, okay lang kung sakto. Kung mabitin mga boss, yun ang problema. Kaya nga mga boss, ang technique ng upholstery, di ba rin sumubra ka ng five inches, two inches, three inches. Basta hindi lang po masayang yung isang yarda. Yun ang technique. Yun. Dito sa kabila, sana makita.
Yun. Yun sa kabila. Yan. Yan. Ganon din. Guguhit din tayo dito. Guguhit din tayo ng straight. Actually mga boss, pwede natin gupitin to para sumakto nga dito. Pero para panigurado na hindi po siya masayang. Ayan na, yan ang pinaka, pinaka-technique talaga. Ganito lang mga boss. Tapos, ilatag lang natin. Tapos, ito, guhitan lang natin sa lahat. Guhit lang natin. Ayun o. Yan, guhit siya. Yan. Guhit siya. Tapos ito, ganun din. Sa kabila, guhitan din natin. O, kita mo nag-allowance tayo mga boss, pero allowance tayo ng mahigit two inches, pero kita nyo, paglapat natin, pero muntik pa, muntik pa dito mabitin, oh. Muntik pa dito mabitin. Yan. Madilim. Yan. Muntik pa dito mabitin. Eh kung in-straight natin, patay tayo, bitin na tayo. Yan ang tik, kaya ganun ang technique ng pagkano. Yan. Yan. So dito, yung isa ulit, yung isa. Yan. Yan natin. Ganun din yung isa. Guhitan din natin to. Yan, dito tayo. Gapang, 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 Samuel. Gapang, Samuel. Yan. Huwag po kayong gugupit ng dito. Akala nyo tama. Di bali na pong sumubra. Kasi, halimbawa, mabitin po ito. Nagupit natin to. Itong ano, buong ano na to. Buong tinabas natin na kulang-kulang tatlong yarda. Kung masilan po yung customer, lumabas lang to konti ng one inches. Reject na po yung ano, materials natin. Kaya dito po tayo sa sigurado. Yun ang pinakaturo ko sa mga nag-upholstery pa lang. Yun ang ano, yun ang pinaka, yun ang pinaka, ano, pinakatamang pagtabas ng ano natin. Kahit saan mang sasakyan. Lagi po natin, ano yun, lagi po natin allowance. Allowance is the best. Kaysa sa masayang yung materialis natin na masayang yung materialis natin na tatlong yarda kulang-kulang. Sa kunting gupit mo lang, makulang ka lang ng one inches, pangit na. Pangit na tingnan, nakikita na yung ano, eh, kung yung customer masilan, adi, another palit ka ng ano, another palit ka ng materialis.
Yan. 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 I-adjust lang natin. Yan. Huwag po tayo dito gugupit. Kasi pag gumupit ka nito, wala na. Laging ano, allowance. Allowance lang, allowance. Wala naman pong mawawala kung, kasi lahat naman po ng ano, lahat naman ng kung pag-upholstery ay may retaso po yan. Oh. Muntik na, muntik pa maano, maliit pa. Allowance na nga tayo noon. Yan. So ayun mga boss, tapos na po natin yung ano, yung pagtatabas. Uh, kulang na lang po diyan mga boss, ano yun, yung uh, strap. Strap na lang po sa gilid. Lalagyan na natin ng ano, piping sa gilid yung strap dito mga boss. Oh. Paikot po yan lahat. Ito. Para hindi po siya mapunit mga boss. Kagaya ng luma. Uh, yun, yun, yun mga boss, kagaya ng luma. Uh, lalagyan po natin ng strap yan mga boss ko para hindi po siya mapunit, lalo na po yung sa mga kanto kagaya nito. Yan, yun ang pong silbi ng strap. Mamaya pakikita ko sa inyo mga boss yung strap. Andun sa kwan, sa luma, meron po tayo dito doon. Pati na rin po yung paglagay. So ayan, malinis na po mga boss. Oh. Yan, malinis na. Tabas na lahat. Ganun lang mga boss ang style sa pag ano, sa pagcutting, pagtabas ng floor matting. Uh, basta wag lang po kayo ano, wag lang po kayo magpa-short lagi. Pag nag ano po kayo na alanganin, lagyan niyo lang po ng ano, uh, allowance. Yun po ang technique sa upholstery. So ayun mga boss, maglalagay po tayo ng ano, strap. Ito yung strap niya, gray. Maglalagay po tayo dito. Lalagay na po tayo.
So ayan mga boss, ah, tapos na po natin yung ano, yung matting. So ayan mga boss, oh, yan. Mas malinis. Mas malinis siya tingnan mga boss kasi may ano na siya, may piping. May strap na siya bawat gilid. Paikot po yan mga boss. Yun oh. Maganda po yung ano niya, yung protection niya kasi mga boss, tingnan nyo naman. Yan. Tingnan nyo naman, hindi siya masakit sa paa. Maganda po yung pag-apak nyo. Tsaka pag halimbawang may ano po siya, may buhangin, pwede po natin siyang ipagpag o pwede, pwede po natin siyang madaling walisan o vacuumin. O kaya ano, pagpag lang natin pwede. Kasi ano siya eh. Hindi po siya kagaya ng walang ano, walang matting na ano siya, wala siyang protection. Wala siyang protection. Ito mga mga boss, ang ganda ng ano, maganda. Malinis tingnan. Tsaka kita nyo naman boss, double protection po yan. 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 Yun oh. Ganda ng ano natin. Matting natin. Lalo't ano, kalmot-kalmot. Uh, pag hindi po siya madulas, pag inapakan, ang ganda mga boss oh. Yan. Maganda. Magandang ano, protection talaga sa sa ating flooring para hindi po masira agad. Saka ano, malinis tingnan, malinis siya tingnan. Malinis po ano siya. Nandun na lahat mga boss, maganda. So, ayan.
Thanks for watching. And don't forget to subscribe.